Respeto Santo. Amen. Dalay kajus ka Diyos, kaya ka hari. May gabi, kami mo din ginoo. Ginoo, salamat kayo sa paghatag ng mga tanong. Karun, okay gayon. Nga nagakatapok kami tanan. Alang sa amo ang chase gift, karapadlawa, sa kapaskuhan, o pagsaulog sa adlaw na tawhan, sa imong buntong anak na si Jesus. Usap na pasalamat ni ay Ginoo may imo kami latagaan o dugang kalikun kadasig o mayong panglawas kami kanan. Note Lord, na karong gabi una, imong malang espiritu, mag ka na sa among tagsas, tagsakarun ng among pagkabuhatun na na ikaw mag-auban o manalipot tanan. O kinintanan ang mga halagyan mo ginoo, pinagis sa panabang sa mga Maria. Amen. Kimaya sa mahan o sa anak o sa Espiritu Santo, may mong sa sinugdaan nga rin o sa giyapo ang sa Amen. Sa nga sa mahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. O O O sige!